Shout out mga kabindors, mapagpalang araw. Ngayon ay bibisitahin naman natin sila Ate Merly, yung mag-ina. Ang pakay natin doon mga kabindors ay matanong natin si Chris kung uh, nakuha na niya yung ating ipinag-uutos sa kanya na Form one thirty-seven. Kasi ako mga kabindors ay lumakad din ako ng one point thirty-seven ni Angelo. Yan, nakuha ko na mga kabindors. Ngayon ang itatanong natin doon kay Chris kasi ang para sa kanila ni Miliboy ay siya ang uh, kukuha doon sa school ng kanilang pinapasukan. Yan mga kabindors, uh, samahan nyo ako doon sa ating pag-update. Uh, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa mag-inang ito. Tara mga kabindors. Ayan, narito na tayo kay La Ate Merly, mga kabindors. Ay, magandang umaga po.
Magandang umaga ya.
Sipag ni Angelo ah. Angelo, ano, kumusta? Ang dami mong hinugasang plato. Nasaan si nanay mo?
Sa loob po may sakit.
Ano, kumusta na yung ano, yung Form one thirty-seven mo na anin nyo ni Miliboy?
Di ko pa po nakuha eh. Pareho po kasi kami nagkasakit ni Mama. Bali ngayon ngayon pa lang po kami gumagaling.
Ah, dapat makuha mo na kasi ano, yung kay ano,
Papakuha ko na lang po kay Meli kasi pareho naman po kami ng school.
hmm,
Papadala ko na lang po yung I D ko.
kasi yung kay Angelo nakuha ko na. Hmm. Para mai-ano na natin, ma-submit na natin sa City Hall pag nakumpleto na. Pero ang problema pa, isa pa, yung baptismal.
Yung baptism.
Ano ang kuan doon na ano mo ba? Nakonsulta mo na ba yung kuan?
Wala pa rin po eh.
Dapat makonsulta mo agad-agad para ito ano, mano natin, makuha na natin yung inyong mga birth certificate para matapos na. Kasi kailangan din yun. Saka yung ano, sige nga, patingin nga ako ng ano, ng mga no record ninyo para ma-check natin kung may expiration or ano. Titingnan natin kung ano ang ano nito. Baka maghabol tayo ng panahon. Yan mga kabindors, tiningnan ko yung mga papilis. Uh, wala mang expiration na ano dyan sa mga no record. Walang expiration. Siguro may pagkakataon pa kami na pag nakumpleto yung ano requirement ay may ano na namin ito sa P S A, madala sa City Hall uli. Yan yung pinasisiguro ko na kay Chris na makuha na yung mga Form one thirty-seven. Kasi yung nakuha ko pa lang yung kay Angelo kasi magkahiwalay ng school mga kabindors. Tapos naman yung kuan baptismal, subukan mo na ano kay kasi ano naman eh. Ah, nagamit nagamit naman ni Angelo yung kanya noon. Saan mo ginamit, Angelo, yung sa iyo?
Sana po, pag yung aanin po sa iglesia.
Ah, doon mo nagamit. Baka naman pwede mo makausap yung ano talaga yung head doon.
Oo nga po. Ano yung si Ka?
Yung head sa kuan sa Baptist Church.
Kalihim. Si Carol.
Mm. Yan ba ang ano sa Baptist?
Siya po yung may hawak sa amin.
May hawak saan?
Sa mga papel na bi- pinapasa namin sa Purok Article.
Ah, hindi doon sa ikabilang relihiyon, wala na yon. Ang ibig sabihin dito sa kabila, sa pinagbinyagan sa inyo, yan ang dapat makausap para makakuha kayo ng kopya. Baka naman ano, okay yun, magamit natin sa ano, sa pagkuha ng birth certificate. Kasi pag nag-ano pa tayo, ano, nagpunta pa tayo sa Catholic, ah, ano, malaking ano pa. Kasi pabibinyagan pa kayo para bago kayo mabigyan ng baptismal. Napakalaking ano pa yung gastusin, trabaho. Ngayon naman kung diyan sa ano, sa church nyo ano, sa Baptist, kung makakausap mo yung ano, dapat makausap mo na kung saan ako kukuha ng kung dito kami bininyagan sa inyo, sa inyong simbahan.
Yan sana ang makausap mo. Kasi kung lilipat tayo dito sa Katolik, ah, malaking trabaho ang gagawin natin doon. Kasi yan, i-schedule pa yun eh. Di ba pag nag-file tayo doon ng ano, ah, pagpabinyag, eh, ano pa nila yun, eh, ano pa kung anong petsa. Meron mga schedule yan eh. Yan, matatagalan tayo. Kaya ang inaano ko sa iyo yan, siguro yung mga makausap yung ano, hindi lang sa chat, mga makausap, kundi sa personal. Kasi kailangan nga natin eh. Kung hindi natin kailangan yun, hindi naman natin pagtsatsagaan yun na kuhain, et cetera. Siyempre para marilisan kayo ng ano, ng birth certificate. Yan lang, lang naman ang ano natin doon. Matapos na itong problema natin. Ngayon naman, yan na lang, isa na lang, yung baptismal na lang, yan na lang ano mo, kasi sabi mo, papakuha mo na lang kay Miliboy, yung ano, pero yung kay Angelo nandito na sa akin, hawak ko na. Di, yan na lang, Chris, ano ang ano, gawin, gawin mo. Bakit ang tagal nila mag-release ano? Di ba, ano lang, halos magkasabay lang tayo lumakad. Ako, sabi ko, ako ay papunta ko doon sa ano, kabilang paaralan. Sabi mo naman, ikaw rin papunta dyan sa paaralang pinasukan nyo dito. Tapos ang tagal nila i-release ng ano. Eh, kailangan talaga yun. Madali nila i-release para makakuha na tayo ng ano. Eh, kailangan matapos na para wala na tayong ano ba, yung alalahanin. Ah, kumusta yung mama mo? Hindi pumupunta dito sa labas?
Ano po eh, may sakit po kasi siya. Nilalagnat po, tas may L B M.
Hala, dapat niyan ano, mayroon naman siyang gamot na iniinom.
Meron po yung ano, bumili sila aga.
Eh, baka naman ano, yung mga naiinom niyang tubig, et cetera.
Hindi naman po. Lagi po kami nag-iinit ng tubig tapos pinapaano niya po yung pinapalamig sa sa baon niya.
Ah, may lalagyan lang siya na para sa pag-iinom.
Opo.
Ah, kumusta naman? Kumusta na siya ngayon?
Okay, okay, okay naman.
Ano pala siya, ano? Meron siyang ano, diaper, ganyan. May diaper.
Meron po. Nakabili naman po dalawa.
Kasi, siyempre malayo nga ang ano nyo, ang C R nyo.
Opo.
No, eh, hindi man siya madali lang na makakapunta doon. Ah, lagi siyang may ano, ganyan, nagda-diaper, et cetera.
Opo.
Ano yung niluluto nyo?
Gulay po.
Anong gulay yan?
Talong po na ano, kinad kinudkod.
Ah, talong na kinudkod, tapos prinito.
Ah.
Wow, masarap ah. Parang masarap.
Hmm.
Oh.
Lang, huwag ka magulo.
Mali po. Kinuha mo dito eh.
Last na kasi to.
Maganda sana ano kung mailalagay na natin yung ano dyan, ano? Yung ating, yung panghugasan nyo na ano, yung lababo.
Kunti tayo. Hindi lang nga umabot ng isang takal yun.
Hindi makalakad si Ate Merly, hindi makabangon.
Hindi po. Masakit po yung ulo niya.
Ano ba ang ginawa dito? Yung talong, inano muna?
Kinudkod po, tapos nilagyan ng itlog, tapos harina.
Kinudkod, hindi mo naliluto.
Hindi.
Ay, yung parang inano, yung yung giniling.
Parang ginili.
<laughs> Giniling.
Ganun.
Pinudpud po.
Ibang klase ah, parang ano, naputlong ah. Yung itsura. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Sa amin nga po nila Papa, ano eh, yung talong, ay yung ano, yung sitaw.
Hmm.
Niliit-liit, tapos nilagyan ng harina, itlog.
Ah, kinukudkod din yung sitaw.
Niliit-liit lang ho.
Ah, inaano, ginagayat na maliliit.
Aha. Tapos nilagyan ng itlog.
Okay ah.
Ano yun?
Ano yan? Ano? Ah, anong tawag dyan? Sa itong puti?
Para sa sauce. Harina.
Arena. Oh, lulutuin pa yan.
Opo.
Ang akala ko di na lulutuin, ganyan na lang. Tapos sasawsawan ng ano? Ah, tortang talong na parang ano, parang putlong.
Mainit yan, baka maprito. Sabi na. Ano ito?
Dali mo to. Ito gamitin mo.
Ano ito? Yan ang sausawan ng tortang talong na kinudkod.
Yung sauce. Apo. Apo.
Parang pumuputok-putok pa.
Hmm.
Marunong pala kayo gumawa ng sausawan. Di ba iyan ang sinasawsawan ng ano, yung tulad ng fishball, kikiam,
Apo. Gravy.
gravy, pinang, ah, gravy pala ang tawag dyan. Mhm.
Ayan, tikman mo yan.
Ayun na. Masarap na nga. Siguro.
Tikman mo yan. Tikman mo ito.
Na mamaya kayo muna, ako mamaya huli na ako. Kayo muna ang tumikim.
Tikman mo ito.
Nasaan yung ano nyo? Yung sinaing nyo?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala.
Kaya, bakit?
Mm.
Bakit wala sinaing?
Wala na akong bigas.
Hala.
Hmm.
Eh, paano nakabili ng ulam? Eh,
thirty pesos lang yun. Ako sa budget.
Pasok lang sa budget.
hala. Bakit walang kanin? Eh, paano kung mabubusog niyan? Nako, malinis nga.
Ang alat tuloy.
Sakto lang. Wala kasi.
Di, ano, mamaya nyo na kainin yan. Kasi wala nga kanin. Paano yan? Si mama mo, pinakain nyo na.
Apo, lugaw po siya.
Opo, lugaw po sa kanya.
Eh, hindi man siguro nakakabusog yung lugaw.
Busog sa busog siya dito. Dalawang lugaw.
Oh, bili ka muna ng ano doon. Ah, bigas para maparisan yung ulam nyo. Ah, mayroon pa naman ako dito one hundred pesos. Eh, mga dalawang kilong bigas to. No?
Mm-mm.
Ito. Eh, wala pa akong ano ngayon eh.
Ang sarap ng ulam.
Wala pa akong sahod. Wala pa akong gift. Nako.
Ang sarap ng ulam.
Sige.
Ng kanin.
Sige, bili ka muna doon ng ano para makasaing kayo habang may apoy pa yung kalan nyo. Oh. Oh, sige na, magsaing na. Magsaing. Para makakain yung nanay nyo. Yung lugaw na yun, hindi ano sa kanya yun. Hindi na mabubusog yun sa lugaw. Yan mga kabindor, sa gagaling lang natin doon sa mag-iinang Ate Merly. Uh, shout out doon sa ating mga sumusubaybay at sa ating mga mahal na nag-sponsor sa mag-iina. Uh, thank you so much po sa inyong lahat, sa inyong uh, pag-support nitong aking maliit na channel. Thank you very much po.